Naghirap, naloko, pero kinalaunan ay naging milyonaryo. Yan ang kwento ng isang dating tindero ng prutas na aming nakilala na hindi inakala na dahil lang sa tanim nila na punong mangga, sila ay aasenso sa buhay at tutulong pa sa marami. Tara na at maki-harvest tayo sa napitas na swerte ni Brad Balabat dahil lang sa kanyang lucky pick.
Sa bawat pagbagsak natin sa mga hamon ng buhay, matuto tayong tumayo at gamitin ang ating karanasan para makatulong naman sa iba.
Pinangarap mo rin ba ang magkaroon ng ganitong kalawak na lupain? Na hitik sa mga prutas, gulay at iba pa. Eh ang magkaroon ng hindi lang isa, kundi 8 palengke plus may online pa. Hindi lang yan, mayroon ding trucking company, fruit shake stand, at mga restauran. Dagdag pa dyan ang isang buong building na mismong ang pangalan niya ang nakatatak. Hindi pa kasama ang mga mamahaling sasakyan at dream house na itinatayo. Abay, ang tanong, paano nga ba magkakaroon ng ganitong karaming ari-arian ngayong tayo ay nasa gitna ng pandemya? Mismong ang may-ari nito na si Eli Balabat o Brad. Hindi rin makapaniwala kung paano niya narating ang magandang buhay na kanilang tinatamasa ngayon nang dahil lamang sa pagtingala niya sa isang puno ng mangga.
Ang mangga kasi hugis puso. So it means love. Siguro, mahal talaga ako ni God. At binigay niya sa akin to, pinagkaloob niya sa akin. At naniniwala kasi ako na kapag para sa'yo, eh, ibibigay niya at ipagkakaloob niya. At binigay niya siguro sa akin ito kasi sa dami kong pinagdaanan sa buhay ko.
Huling buwan ng 2019, bago pa pumasok ang pandemya sa ating bansa, malaking dagok na ang dumating sa buhay ni Brad.
Ito po kasi yung napag-ipunan ko. Gusto ko po sanang ipalago.
<laughs> Huwag ka mag-alala. Hindi lang doble to, magiging triple pa.
Ang naipon niyang pera noon sa kanyang paghahanap buhay ay tinangay lang ng mga magnanakaw.
Nag-offer sila ng magandang offer, pero doon ko ininvest yung pera ko, pero hindi ko alam, eh, bogus pala. So lahat ng pinaghirapan ko sa maraming taon, nawala po sa akin.
Kaya nagdesisyon siyang umuwi sa Pangasinan para makalimutan ang nakakatrauma na karanasan at doon ay muling magsimula ng bagong buhay. Mabigat man ang kalooban, ipinagpasa Diyos na lang ni Brad ang mga taong nanloko at tumangay ng kanyang pinaghirapan.
Hindi naman nila nakuha ang pangarap ko, hindi naman nila nakuha ang anong meron sa gusto ko mangyari sa buhay ko.
Hanggang isang senyales mula sa itaas ang kanyang nakita sa mismo nilang bakuran.
Nakita ko yung sa tabi ng bahay namin, ang dami-daming mga mangga na ready to harvest na. Kaya sabi ko, baka ito na yung sign na makabangon ako muli. Pwede namang magsimula ulit ako sa pagtitinda. Pwede naman akong magtinda ng mangga, kahit ako na lang, sabi ko.
Ang mga aning mangga, kinarir niyang ibinenta online kahit na pandemya, hanggang sa makapag-ipon ng puhunan, panimula sa kanyang pagbangon sa buhay. Mula sa prutas na ito, nagsimula ang pag-asa ni Brad na muling maibalik ang ninakaw na magandang buhay. Naitayo niya ang sariling kumpanyang Brad's Pick. At dahil sa pagpupursige, lumaki talaga ang kanyang negosyo. Ang dating naghirap noon, certified milyonaryo na ngayon. Lahat tayo ay struggle sa panahon ng pandemya, pero paano nangyaring isang negosyante tulad ni Sir Brad ay lalong umasenso sa panahon ng pandemic? Anong sikreto? Ano po ang ginawa ninyo?
Well, kahit po tayo ay nabalot ng panahon ng pandemic, at naisip ko po kung ano ang pwede kong gawin para makapagsimula, at nakita ko na during pandemic ay kailangan po ng mga tao ng pagkain. Kaya ito po yung sinimulan kong negosyo. Mula po sa pag-aani hanggang po sa pagdi-deliver namin sa mga tahanan ng ating mga kababayan.
Dahil sa hirap na pinagdaanan, ramdam ni Brad ang sakripisyo ng mga kababayan natin na sa pagtatanim nakaasa ang kita para sa pamilya. Ang sabi ng mga tao, sobra daw ang pagpapahalaga mo sa mga magsasaka. Bakit?
Well, unang-una po, alam ko yung hirap ng pagiging isang magsasaka mula sa pagtatanim, At pagpapalaki po ng kanilang mga tanim. At kung maalala po natin, nung nakaraang taon ay narinig natin na maraming tinapon ng mga gulay at prutas. Yun po yung nagsimula ng passion sa akin na gusto ko po silang tulungan. Kung kaya po, dinedicate ko yung sarili ko na sabi ko, ayoko na sila ay mahirapan. Kaya sa oras ng ani ngayon, ako po ang gumaganap bilang marketing arm ng ating mga magsasaka.
Sa pagkamulat ni Brad sa kalbaryo at sakripisyo ng mga taong nakadepende ang buhay sa pagtatanim gamit ang biyayang natanggap, itinuon ni Brad ang kanyang pagtulong sa sektor na ito ng lipunan, ang pagmamalasakit sa magsasaka at kanilang mga produkto, pinagyaman at pinahalagahan niya. Ipinangako ni Brad sa sarili hanggat kaya niyang tulungan ang bawat pamilya ng mga magsasaka. Para may ahon sa hirap ang kanilang buhay, naroon siya at walang sawang susuporta. So ngayon na nakabawi ka na, pagkatapos malugmok ano, at umangat ka na talaga sa buhay, marami ka pang natutulungan. Ano ngayon ang ginintuang leksyon or golden rule na iyong natutunan?
Well, siguro po yun mismo yung pagtulong. Kasi habang binibless tayo ng ating Panginoon, mas maganda na ibinabalik natin sa ating mga kababayan ang blessing na dumarating sa atin. Kaya kapag ka tayo ay nakaka-receive ng blessing, binibless natin ang iba, lalong binabalik ng Diyos ng marami at siksik-liglig ang mga pagpapala.
At ang mga tsinelas na ito na pinalitan ni Brad ay simbolo ng kawalan ng pag-asa sa isang bata. Pag-asang nabuhay muli dahil lang sa tsinelas. At tulad ni Brad na gusto lamang tumulong sa mga nangangailangan, o eto na, ang inyong Rated Korina, eto na, sa pamamagitan din ng tsinelas ay nagbibigay ng panibagong pag-asa, happiness at good vibes mula sa amin tungo sa mga bata at mga nanay dito sa Antipolo, Rizal. O, di ba? At eto na ang magic word, Barangay Santa Cruz, Antipolo, Rizal. Handa na ba kayo sa mga bago niyong tsinelas? Siyempre, sa ating pamimigay, oobserbahan pa rin natin ang mga health protocol. Nagsuot ng face shield at face mask ang lahat ng mga bata at mga nanay at may social distancing pa rin dapat. At kung sino man na may pinakasirang tsinelas sa kanilang lahat, naghihintay ang tumataginting na 1,000 pesos. At ang nagwaging pinakasirang tsinelas, walang iba kung hindi kay John Robert. Palakpakan! 1,000 pesos! Ang tanong, bakit hindi ka makabili ng bagong tsinelas?
Kasi po, pandemya po ngayon.
Kasi pandemya, bibili na lang kami ng bigas. So bibigyan ka namin ng bagong tsinelas at alam mo ba, meron kaming ganyang kulay, ganyan-ganyan. Ito ang tcharan! Bago ang tsinelas, pakisukat. Oh. Siyempre, pantulong sa kapwa ang dala ng Brad's Pick dito sa ating K-Saya Saya ngayong araw sa Antipolo. At eto na, mga bagong pitas na gulay sa kanyang farm. Siyempre, bagong pitas na mangga. And for safety, siyempre, meron pa rin tayong mga mask, meron tayong alcohol, at siyempre, meron tayong, vitamin C. Sa Stay Safe Face Shield, pinaka-safe ang mukha mo mula sa Delta variant at sa COVID-19 kasi sarado siya dito. Okay, ito ang pinamimigay namin dito sa Rated Korina, Stay Safe Face Shield, available in Mercury Drugstores. Pinakamura, pinaka-safe. Pa-thank you din sa mga groceries na ibibigay natin sa bawat nanay. Kasi hindi lang pwede bata ang masaya, pati mga nanay. Kaya meron tayong delata, pabigas, at kung ano-ano pa para sa buong pamilya. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa amin parati sa pagpapakain sa mga nanay at anak. Ang bongga, di ba? Lahat ng yan, hatid ng Rated Korina at K-Saya Saya kasamang ating mga partners. Kahit may pandemya, gagawa pa rin tayo ng tulong kahit sa maliit nating paraan. Kaya samahan niyo kami na ipagpatuloy ang aming nasimulan. Basta tulong-tulong at may malasakit sa isa't isa. Darating ang araw, wala ng mga bata sa Luzon, Visayas at Mindanao ang nakapaa. Para mas maging K-Saya Saya. The current superstar of our line is none other than our soap. Glupaco, glutathione, papaya, and kojic in one beauty bar. It is the only one in the market na tatlo ang kulay. Ang hirap gawin, ah. Pero sabi ko, bakit ako kailangan mamili between papaya, glutathione, and kojic? Nakakalito yung mga makikita mo sa eskaparate, di ba? So, dito ka na, all in one. All three actives for whitening, moisturizing, and anti-aging in one soap. And this is another superstar. Ginawa naming mas maliit kasi hindi ba yung iba nagtitipid? So ito, dalawa ang laman. Dalawa ang laman para hindi nga naman mabilis matunaw. This one is your best bet for overall whitening and moisturizing. Glupaco Soap.